Time check tayo mga kaswelo, alas nuwebe na ng gabi. Ah, pumunta ako dito sa aking buntis na kalabaw. Tapos meron akong nakita sa kanya. Ang ari niya may lumabas na puti. Tingnan ko nga. Ayan o. Sayang, para manganak na yata ito. Good morning mga kaswelo, maayong buntag sa tanan. Ayan, nandito tayo mga kaswelo sa ating mga alaga. May nagtatanong po kasi kung nasan, kumusta na si Victoria. Ito po si Victoria. Niya nilipat ko. At si Jason nandun. Tara, tapos ko na rin nailipat. So papunta ngayon sa aking bagong kalabaw na bagong A I din. <clears throat> So sana po ay mag-fertile yun, no, mga kaswelo, para hindi basayang yung panahon pag-alaga katulad ni Princess. So, nakakapanghinayang si Princess dahil uh, siyempre matagal na rin, matagal ko na rin nilagaan yon, pero talagang ganyan. Eh, kailangan may sakripisyo para magpatuloy yung ating ano ba gustong mangyari na mag uh, dumami pa yung ating mga alaga. Ito pala si ano si Jason. Yan si Jason, gagamitin namin ni Roger yan kapag magkalaykay na doon sa palayan. Kasi uh, binabalak po ni Roger kasi yan, kumuha na sa bahay ng binhi. Uh, bin, yung ani ko ang kanyang ginamit. So ang binabalak ni Roger, tatamnan lang yung palayan niya dyan. Tapos babalik siya ng ano, babalik siya ng Pampanga doon kila Boss Reggie. So ang pagkatiwalaan niya dyan ay ako, ibilin niya sa akin. Kaya yan, gagamitin niya daw si Jason ma, uh, pag ano, pag kalaykay. Ayan, punta tayo doon sa kambingan. Nandun na si Missus Tara, para ilipat ko din yung ano, yung bagong nai-ay. Tapos na tayo doon sa garden, sa palay. So dito tayo sa mga alaga. Dapat pupurgahan ko yung uh, na-A I ngayon. Kaso nga, napakita siya ng ano, ng sinyalis na naglandi na pa-A I natin. So hindi natin napurga yun.
Punta tayo doon sa mga alagang kambing, ilalabas namin. Umpisa na dito si Roger mag ano, araro. So kalabaw muna yung kanyang ginamit dahil yung traktor hindi pa makalabas. Dahil si doktor, yung aking operator ay uh, busy pa din. Nandun pa sa kabila, sa gas area. Yan. Tayo daw ang ano, kung makapagtanim si Roger dito. Sa akin daw iibili nito. Ako magpatuloy. Pag-maintain, paglinis, pagpuksa ng mga piste, lahat hanggang sa pag-ani. So, hindi pa makapasok yung ating ano nini, kuliglig. Dahil uh, natenga pa dun sa kabila. Mag-spray ng herbicide si Roger, oh. Herbicide sa pilapil. Ha, run up?
Ha?
Run up?
Oo.
Maligtik na? Labas na naman namin mga alagang kambing. Meme! Oh, meme! Yung ating bagong membro, oh. Itim na itim. Kasing kulay ni Victoria.
So kapag magkataon mga kaswelo na ma matuluyan ito, magpertil yung sinaksak ni Boss Nel, o di dalawang buntis na nakalabaw ang ating inalagaan kung sakasakali po. Yung isa, uh, December yung aking target or November mga anak. So ito, uh, next year na ito. Mm-hmm. Ang ganda oh. Mm. Ikaw maglinis dito sa kambingan. Ano? Dahil bawal pa itong mag-swimming. three days daw. Sige. Daming ibon, no?
Eh? Naglambing na yan naman, nagpainggit na yan naman eh. Wow!
Kaya mo, kaya.
Pusan mo, pusan mo.
Kaya mo, kaya mo. Bik, bik! Mabik! Ah! Laki na niya, oh. Linis, oh. Ano? Ah, wala pa. Hindi pa siya nag-hit, mga swelo ulit. Isa din to sa ating inaantabayanan na mag-hit uli para mapakasta natin uli dyan sa may lalaking baka. Okay. Woohoo.
Kung ang mayari ang pagkain mo, doon eh. Mayari.
Last ball, si Momo na lang. Ah. Ah. Yung ano, assistant, no? Boss. Ano, boss? Okay lang, boss?
Ikaw ang boss eh. Ta.
Tara, boss. Punta natin si Momo, boss. Ah. Be, susi.
Kasi.
Naluto pa ng ulam, boss. Baka uwi na yung ating boss. Galing school.
Nasaan na? Si Momo?
Andun sa unahan.
Tayo.
Stand up! Tayo! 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 Psst. Uy! Ba? Ayaw tumayo. Ayaw niya tumayo.
Saan na eh.
Busog na eh. Uy! Uy! Tayo! Oh, kala ko ayaw mo. Ha? Hindi, masyado pang bata yan. Pag mag-isa't kalahati siya or dalawa, pwede na.
Puntaan niya.
Pwede nang i-breed na naman. Didilig po tayo mga kaswelo sa ating pinunla dito na seedlings. Kamatis, sili. Ito na siya ngayon mga kaswelo. Ayan. Malapit na itong matransplant mga kaswelo. Hmm. Diba? Tapos nag-schedule na ako. Uh, kinontak ko na yung aking mga kasamahan, mga opisyal, at kasama namin yung aming barangay kapitan na Sabado, uh, transplant na namin ito. Yan. Para ito sa hapag project namin mga kaswelo. Or community garden ba? Sa bubon. Para sa lahat ito mga kaswelo, yung ating ginagawa din eh. Okay. Yung iba dito, itanim namin dyan sa uh, ating partner. Ayan o.
Ay, papresko muna ako mga kaswelo dahil nainitan ako. Dahil nagpapainom ako sa aking mga alaga, nag-ikot ako sa aking mga baka. At yung kalabaw na, oo nga, sabi na yung bik-bik. Pumunta ako doon sa kambingan dahil uh, pinainom ko rin yung bagong E I ba. At sini sinilong ko dahil bawal sa kanya yung magbabad. Inikutan ko muna sila, magpapainom ako. At ako nainitan at dinala ko sila dito, yung dalawa natin mag-ina. At talagang naengganyo ako mag ano sa ilog. Na mainit, naglakad-lakad ako sa bukid. Ah, presko ba? Yung dalawa, nag, tapos na nag uminom. Kumain na lang. Ah, dala muna kayo at ako yung mag uh, press-press muna. Woo! Tahimik mga sula, ako lang mag-isa oh. Oh. Woo! So oras na naman po mga kaswelo ng uh, pagsaka ng ating mga alagang kalabaw, paglipat ng ating mga alagang baka. Si Missus nandun na sa kambing. Ako naman dito sa mga baka't kalabaw. Ikot. Anong activity ngayong uh, araw mga kaswelo. Ikot-ikot lang ako sa mga alaga, tapos ah uh, sorbe-sorbe doon sa ating ano doon, garden. Kaya nakapitas na dito si Kadani oh, sa ating binigay na seeds. Yan, binigay natin yan mga kaswelo. So napakinabangan na niya. So, sabi niya pag gusto daw ako maggulay, kuha lang na daw ako dyan. O saka na pag mag-adobo tayo. Oras na naman sa kanyang paglabas mga kaswelo, galing siya doon sa lalim ng puno. Sige, linisin mo yung buong kambingan din eh. Dahil uh, kumapal na naman yung damo. Oh, banat siya kagad oh. Tapos si Missus nagpapasok na sa aming mga laga kay uh, meron kaming luluwas kami bayan. Ay bibili kaming ulam. Wala kaming ulam sa bahay.
Bigas, hindi ko na po pinoproblema kay sa awa ng Diyos, meron pa tayong mahadudukot pa na bigas. Uli! Ano na lang, ulam. Ayaw pa nila pumasok oh. Gusto pa nila kumain, soy. Gusto pa nila kumain.
Kain muna sila.
Hmm, pakainin mo muna. Ay, si Andy oh. Pabalik na kami mga kaswelo, pauwi na. Jason, dito nakalagay oh. Jason, mag-ipon ka ng lakas at maray tatrabaho ka na naman yan. No, mag-ipon ka ng lakas. Hmm, ah, laki na niya oh. Laki ng muscle. No. Sige. Yan ka muna. Habang pauwi ako mga kaswelo, ibigay ko muna ang mahiwagang shoutout natin mula kang Karab uh, As Vlog from Montreal. Yan, Karab As Vlog from Montreal. Magandang hapon po, sir, at kang Quebec, Canada or Quebec, Canada. Marlon Santos, ayan, magandang hapon po, sir. G B from K S A Riyadh. Yan, shout out, magandang hapon po sa inyo at kang Sir Efren Ramos from Quezon City. At kang Sir Noel Makasakit. At kang kang Sir Mario Susmerano na laging nandyan nakasubaybay sa ating vlog. At kang uh, Bert nila Delphin from Bulacan, Bulacan. At nga pala, shout out nga rin po kay uh, Kuya Victor. Maraming salamat po pala sa inyo at uh, nagustuhan nyo rin ang aking desisyon. Kursunada din po nila yung kalabaw na ano. So, ano, kasi maganda daw ang sukat, maganda yung uh, tindig ba, at magandang klase. At isa pa, naglandi kagad at napa-A I nga natin. So nagustuhan din. Kahit hindi tayo nag-report muna bago tayo umaksyon kasi nga hindi tayo nakapagdala ng cellphone noon. Kaya hindi ako nakapag-chat agad at saka baka magbago isip nung may-ari, baka umalis at hindi na ituloy yung deal. Kaya inano ko na. So ano naman, hindi naman sila nagkalayo. Medyo matangkad pa nga si ano si Princess nga ay si ah, Queenie nga pala ang ipapangalan daw kasi sabi ni Kuya Victor, Queenie ang ipapangalan saka bago natin kalabaw si Queenie, yung itim. Ayos. Ah, palapit na, palapit. Malapit na ako sa diversion. Ayan na, ayan si Missus Oh. Ah, nag-vlog din si Missus Oh.
Binidyo niya yung ano, yung aratilis ba? Nano kaya ang gagawa na? Minano yan. Tara, nasa munta tayo balin. Sa itang ulam. Time check tayo mga kaswelo, alas nuwebe na ng gabi. Uh, pumunta ako dito sa aking buntis na kalabaw uh, para ilipat siya. Tapos meron akong nakita sa kanya. Yung ari niya mga kaswelo, ayan siya. Oh. Ang ari niya may lumabas na puti. Tingnan ko nga. Ayan o. Sayang, para manganak na yata ito. Ano ba? Oh. Oh. Tapos kanina nga nakita ko yung didi niya maga. Parang kabuwanan na niya yata mga kaswelo. Alas nuwebe na ng gabi mga kaswelo. Tabayanan ko lang muna siya. Patay muna natin ilaw. Kinabahan ako mga kaswelo. Ah, ano kaya ang sign ito? Pero kumain naman siya. Pero nakita ko yung didi niya. Ano na, magang-maga. Ayan, tingnan natin. Ano? Oh, ang milkbang niya. Tapos, ayan oh. Hmm. Napansin ko na to kaninang hapon mga kaswelo. Kami dalawa ni misis. Sabi ko, maga-maga na yung kanyang didi. So, ano kaya, manganak na ba? <laughs> Pero ano siya, oh, kumakain siya oh. Pero ano eh, seven, six to seven months pa daw eh. Sige lang. Ayun oh. Uuwi ako sa amin. Tapos mag uh, internet ako doon. Ipasa ko yung video na ito doon sa ating kaibigan na technician para makakita din niya. Eh, wala tayong internet kasi dito. Kaya para makita niya, videohan natin.